Bukod sa mga pasaporte sa anim na bansa, nakabili na rin daw ng mga lupa ang tatlong Chinese na sinasabing big bosses daw ng mga POGO hub sa Pampanga at Tarlac. Sa mga bansang ito, rin daw nila ginagawa ang kanilang mga money laundering activities. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Minamanmanan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang tatlong Chinese na umano'y mga big boss ng POGO sa Porac, Pampanga at Bamban, Tarlac. Kinilala ang mga yan na sina Duan Renwu at Zhang Ji na nasa Singapore habang nasa Hong Kong naman si Wang Ziyang. Ayon sa PAOCC, na-issuehan ng tatlo ng passport ng mga bansang China, Hong Kong, St. Kitts and Nevis, Cambodia, Dominica at Cyprus.
Pinaghahandaan nila kung magkaroon ng problema, no? Yung pagtakas nila. So that's why they have five passports.
Bukod sa lugar na matatakasan, ginagawa rin daw money laundering hub ng mga ito ang mga napili nilang bansa. Nakabili na raw ng lupain sa Taiwan, Cyprus, Hong Kong, Dominica, Cambodia at St. Kitts and Nevis ang tatlo. Si dating Mayor Alice Guo hindi raw nakapagtago sa alinman sa mga bansang yan dahil pinaninindigan niya ang kanyang Philippine passport. Kinakailangan daw kasi ng visa sa halos lahat ng bansang may pasaporte ang tatlong POGO bosses. Sa investigasyon pa ng PAOCC, isang cafe sa Angeles City, Pampanga ang regular na meeting place noon ni Go at mga umano'y POGO boss. Pero itinanggi yan ng isa sa mga staff. Tumangging humarap sa News 5 team ang pamunuan ng establishmento na sarado ngayon dahil daw sa maintenance. Nakikipag-ugnayan na ang PAOCC sa Anti-Money Laundering Council para imbestigahan ang tatlong Chinese. Under blue notice na rin ang tatlo sa Interpol. Nauna nang sinabi ng DOJ nitong Biyernes na bukod kay Guo ay sasampahan din ng kasong Qualified Trafficking in Persons si Wang Ziyang kasama ang dalawa pang Chinese na sina Zhang Ruijin at Lin Baoyin. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.